Isang mapagpalang araw, mga kapaders. Welcome to my channel. Muli namang bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure at panibagong shoutout, mga kapaders. Siya nga pala, mga kapaders, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, huwag mo na pong kalimutan na mag-subscribe. Pakipindot na rin po ang notification bell button at para lagi po kayong update sa aking vlog na aking i-upload sa YouTube. Yan po, mga kapaders. Abang lang po mamaya sa aming pagdive ni Ka Divers Rico. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.
Ayan, mga kapaders, unang sisid naman tayo. Na ito, mga kapaders, oh, may bagong bili akong kargada, Tornapol. 250 ang isa, mga kapaders, ang bili ko. Ayan, hanap tayong isda, mga kapaders. Nasaan daw kaya? Yun, na ito. Unang sumpong. Yun! Ayos, mga kapaders, lakas, persado. Ayan o, lampas kagad, mga kapaders. Iba talaga pag malakas ang kargada. Hanap tayo ulit, mga kapaders. Nasaan pa daw kaya ang kasamahan na yun? Ating hahanapin. Uy, na ito. Timbungan, mga kapaders, ang isdang may balbas. Uy, lumayas. Naturog ko yata, mga kapaders. Yun, huli. Uy, nakabunot pa. Ha, mali yan. Otro. Giti ka ngayon. Ayos ito, mga kapaders. Pambigas na ito. Hanap tayo ulit, mga kapaders. Yun, na ito. Kanuos. Ayos ito, mga kapaders. Pang-ulam or pambinta. Uhuy, huli. Kwartang linaw na ito, mga kapaders. Ito. Ito, mga kapaders, ang kilo sa amin, 180. Hanap tayo uli. Nasaan pa daw kaya? Yun, na ito. May nakasuot, mga kapaders. Lapu-lapu. Yun, huli na naman. Ayos na ito. Iba talaga pag malakas ang kargada, mga kapaders, persado. Nasaan pa daw kaya? Pakita na kayo. Yun! Kanukos uli, mga kapaders. Ayos ito, pangalawang pana. Yuhoy! Huli na naman. Ayos ito, mga kapaders, magandang bahura ito. Hanap tayo uli. Nasaan pa daw kaya ang kasamahan na yun?
Wala dito ha. Yun, nakasuot. Uy, kausir uli mga kapaders. Huli na naman. Sige, pakita kayo sa akin at ang pana ko, maganda na ang kargada. Persado na. Hanap tayo ulit mga kapaders. Nasaan pa daw kayang kasamahan na yun? Pakita. Uhuy, na ito man. Balatan mga kapaders. Matang itik kung tawagin. 80 ang isang piraso mga kapaders. Hanap tayo uli. Yuhuy, na ito na naman uli mga kapaders. Kwartan linaw na ito na naman. Pambinta ito mga kapaders sa ayos ito. Kanuos uli, pangatlong pana natin. Sige lang, uy, yuhuy. Uy, mga kabunot pa. Uy, nakapulit. Wala na pati. Nasaan na yun? Uy, nandito. Papalay na mga kapaders sa ating utrohin. Huli ka na ngayon, hindi ka na makakatakas dyan. Ayos to mga kapaders. Pangatlong pana natin. Makakaipon tayo ng kanuos na ito mga kapaders. Hanap tayo uli. Nasaan pa daw kaya? Nandito, may nakasuot. Lapu-lapu uli mga kapaders. Kauser or liglig. Ayos to, nagitik mga kapaders. Siging ikot lang. Kwarta na ito. Na ito mga kapaders, tatlong kanuos saka ibang isda yung ating pinanaan. Dahil yung ating nilagyan mga kapaders, ating nakalimutan. Hanap tayo uli. Sana may kasamahan pa daw yun. Uy, nandito, pang-ihaw, tibos. Inugtulan lang, utro. Hala daw, makabunot ka pa dyan. Ayos to mga kapaders, pang-ihaw. Tibos or bibiya kung tawagin ito sa amin. Masarap itong pang-ihaw. Nasaan pa daw kaya? Yung mga kasamahan na yun, pakita na kayo. Diyan sa unahan. Uy, nandito, may nakasuot. Huli na naman. Labahi tagod mga kapaders. Mungit bahura kung tawagin. Nasaan pa daw kaya? Hanap tayo uli. Nasaan daw kaya? Dito, para may nakasuot. Yun. Ayos to, kanuping mga kapaders. Oho, huli na naman. Kwartan linaw na ito. May pambigas na naman. Hanap tayo uli. Yun, na ito mga kapaders. Barakang Bicol, kung tawagin. Kaya ito tinawag ng Barakang Bicol mga kapaders dahil andito ako sa Bicol namamana. Yohon, huli na naman. Lapu-lapu mga kapaders. Or baraka. Yan, ayos to. Hanap tayo uli. Yohoy, ay ito man. Kupapa mga kapaders. Yoy, ayos ito. Pandayapir. Kwartan linaw na ito. 1,000 ang kilo mga kapaders. Hanap tayo uli. Uy, ayun, palayas na. Hindi ko napansin mga kapaders. Kanuos. Pang-apat na pana.
Yuhoy! Huli na naman! Sige, layas! May sima yung pana akong yan, di ka dyan makakatakas. Na ito mga kapaders, labahita gud uli. Huli na naman! Ayos ito. Maraming biyaya dito sa dagat mga kapaders, maraming hanapin. O tawagin ay maraming panain na naman. Hanap tayo uli. Nasaan pa daw kaya? Yun, na ito. Taligbago. Ayos na ito. Pandagdag timbang na rin ito mga kapaders. Yohon, huli na naman. Masarap itong sabawan mga kapaders. Lalo pag may gulay na kasama. Nasaan pa daw kaya? Yan sa unahan lang mga kapaders. Oras natin ngayon, alas 8. Ohoy, tipong mga kapaders. 200 din. Ayos na ito. Pandagdag income na rin ito mga kapaders. Nasaan pa daw kaya? Uhoy, napakaswerte natin mga kapaders. Dalawang matang itik, mag-asawa mga kapaders. Ayan oh. Ayos yun. Uy, na ito pa. Ayos to. Datig-datig ang kan dito, balatan mga kapaders. Halos matang itik. Oh, ayan, laki oh. Ayun, naglaway na mga kapaders. Hanap tayo uli. Nasaan pa daw kaya? Pakita na kayo. Uy, umang. Ayos to mga kapaders. Oh, nangangain yung umang. Yung tayo ang kinakain. Gutom na gutom yata. Hanap tayo ng ibang mga kapaders sa mga pana. Nasaan daw pa kaya? Yun, taligbago. Ang lapad mga kapaders. Nakasuot. Ayos to. Kwarta na ito. Naudog natin mga kapaders. Nasaan pa daw kaya ang kasamahan na ito? Hanap tayo uli. Yun. Na ito mga kapaders. Nakasuot. Dalagang bukid. Unaro na. Lumabas ka na dyan. Ayan, nagpihit na. Hala daw. Ayos to. Nagitik natin mga kapaders. Oh. Tinamaan sa udugan na naman. Nasaan pa daw kaya? Ayos to mga kapaders. Maganda ang corals dito. Yun, may nakasuot. Uy, sorry aw. Malayas ka pa. Kauser or liglig kung tawagin mga kapaders. Lapu-lapu. Ayos na ito. Nasaan pa daw kayang kasamahan na ito? Hanap tayo uli. Yun, na ito man. Kanuos uli mga kapaders. Yuhun, huli ka ngayon. Ay na mga kapaders, nagtinta na. Ayos na ito. Dito pa lang mga kapaders, ayos na, pambawi na sa gastos. Hanap tayo uli. Na ito pa mga kapaders. Ayan. Ayos to. Magandang biyaya ito mga kapaders. Makanuos dito sa bahurang akin nakapagsisida na naman. Salamat dito. Na ito mga kapaders, pasensya na po dahil hindi ko na videohan kung paano panain mga kapaders. Dahil yung aking camera ay nakapatay. Ay palayas na mga kapaders, kaya pinana ko na kagad. Kaya ngayon ko lang na video mga kapaders, nasa pana ko na, patay na. Ating nagitik mga kapaders, ayan, malaking pangaluan. Ito yung rompe kung tawagin.
Hanap tayo uli. Nasaan pa daw kaya? Yuhoy! Na ito man! Ito ang kwartan lino mga kapaders. Bambu. Kung tawagin, lobster, banagan. Ayos to. Ayun na, palayas na. Huli ka ngayon. Tatakasan mo pa ako. Ayos to mga kapaders. 1,000 ang kilo ng banagan na ito. Nasaan pa daw pa kaya ang kasamahan na yun? Yun, na ito. Malaking samaral mga kapaders, yun. Yari ka ngayon sa akin. Diyan ka pa nagpisto. Kwartan linaw naman ito mga kapaders. Pambigas na, panggatas na naman. Nasaan pa daw kaya? Diyan sa unahan lang mga kapaders at maya-maya maahon na rin kami. Na ito. Yun, tunong. Pirituhin mga kapaders, pang-ulam. Ayos na ito. Sasabawan pagkapirito. Hanap pa tayo mga kapaders. Kunting oras lang mga kapaders, maahon na rin kami ng aking kasamahan. Na ito pa. Yun. Ayos, nagitik mga kapaders. Taligbago. Hanap pa tayo ulit mga kapaders. Nasaan pa daw kaya? Sana makalasbul pa. Yun. Taligbago ulit mga kapaders. Ayos ito. Yari ka ngayon. Yan mga kapaders. Maahon na rin kami ng aking kasamahan, si Ka Divers Rico.
Baon! Baon sa styro!
Ano man dito? Percent?
Ay, sa bulyos.
Ay, talaga.
Tara po dito.
Ito na mga kapaders, yung aming kita kagabi sa aming pinanaan. Ayos na rin ito mga kapaders, salamat pa rin sa biyaya ng dagat, kami pinagpala pa rin. Ito ang aming kinita, 2,422. Ayos ito mga kapaders.
Yan po mga kapaders, shout po tayo. Shout po kay Kabakay Vlogs, Tira Buskag Vlogs, Fidel Briones from Cuenca, Batangas, Luis at Francis. Shout din po mga kapaders kay GBim Seri Official, Wally Pantanosa from San Manuel, Pangasinan, Bidimar Channel TV from Cagayan de Oro City, Balman Lapas. Shout din po mga kapaders kay Gerald Alfonso, Gerald Alfonso Jr., John Asirin, Vince Angelo Alfonso, Wilros Bulaño, at saka din po sa Alfonso family from Santa Rosa, Laguna. Yan po mga kapaders, shout po sa inyo lahat. Maraming salamat din po. Shout din po mga kapaders kay Ronnie Recto from Caloocan City, Nonon from Albor, Bohol, Jonar Grepaldo from Talisay, Camarines Norte. Shout po sa inyo dyan. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo. Shout din po mga kapaders kay Ryan TV Channel, Dennis De La Cruz family from Naic, Cavite, Dario from Sara, Iloilo, Lagbas family from Zamboanga. Shout din po mga kapaders sa EAD Glass from Silang, Cavite, Christian Lloyd, Dario from Bocaue, Bulacan. Shout din po mga kapaders kay Commander Rina Jane Lagbas at saka din po kay Leon Nidoy from Rosario, La Union. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat din po. Shout din po mga kapaders kay Jones Peregrina, Purisa family from Candelaria, Quezon. Shout din po mga kapaders kay Balad Ubas from Cabuyao, Laguna. Shout din po mga kapaders kay Robert Rosas. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat din po. Shout din po mga kapaders kay Hanford de San Jose family from Caluya, Antique. Antonio Roja from Naguilian, La Union. Shout din po mga kapaders kay Harold Galon de Villa Galon from Santa Magdalena, Sorsogon. Redel Corpus from Berbera, Camiling, Tarlac. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat din po. Shout din po mga kapaders kay Andre Atshin Hailey. Shout din po mga kapaders kay Angel Gonzales. Shout din po mga kapaders kay William Din Quinta Rizal. Shout din po mga kapaders kay Uncle J TV from Bataan. At shout din po mga kapaders sa ating OFW kay Kajorni Vlog from Edmonton, Canada. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Shout din po mga kapaders sa mag-asawa na si Rolando Pritos at saka din po kay Madam Evelyn Pritos from Davao City. Yan po mga kapaders. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo sa mga video ko sa YouTube. Ako ay lubos din po magpasalamat sa inyo mga kapaders. Yan po mga kapaders. Abangan nyo lang uli ang aking next vlog na aking i-upload sa YouTube. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.